Kasi po yung kapatid ko po ay nagpakamatay. Eh, siya po ba ay sa pagkakataon na yun eh, ah, pinatawad na ng Panginoon?
Ah, ano po ang dahilan ng kanyang pagpapakamatay? Ma, ma, matino po ba isip niya?
Ah,
Meron siyang problema? Ano po?
problema lang po.
Ano pong problema nun?
Kasi po eh, parang ano, nakagalitan po ng lolo ko.
Hmm.
Eh, maramdamin. Ayun po, nagpakamatay siya.
Eh nga, kaya tinatanong ko po kasi yung sitwasyon niya, meron pong tao kasing mahina ang kontrol sa sarili.
Mm.
Eh nasa sa Panginoon Diyos po kasi paghatol nun eh.
Ah.
Huwag niyo na pong isipin yun, nasa sa Diyos na ang paghatol nun.
Kasi po, sabi ng matatanda, eh, yung daw gano'n nagpapakamatay, hindi pa tinatanggap sa kaharian ng langit hanggang ano.
Mabigat po kasi ang magpakamatay.
Oh.
Ang totoo, si Judas kaya hindi po naging dapat nagpakamatay. Actually, kung nagkaila si Judas, nagkaila rin si Pedro eh. Pero si Pedro po pinatawad ng Panginoon. Pero si Judas nagpakamatay, kaya hindi siya napatawad eh. Kaya po kailangan, ah, ang tao, huwag tayo magpapakamatay.
Yan sa makatuwid po ba, hanggang ngayon eh, hindi pa napapatawad yung kapatid ko.
Kasalanan po. Sa paghuhukom po, hahatulan yun.
Ah.
Sa paghuhukom po yun. Yung binasa natin kanina, pagkabuhay ng mga patay, haharap ang bawat isa sa hukuman ng Panginoon.
Ah.